Yung solar panel natin or solar modules, nag-harvest siya sa pamagitan ng sunlight. So gusto ko i-emphasize na light yung pinanggagalingan ng energy natin. So from light energy into electrical energy. Ang paglalagay ng solar panel, kailangan strategic din. Kailangan alam natin na at least mula 8 a.m. until 5 p.m., meron siyang liwanag ng araw. So ganun po. This time is the best time para magpa-install ng solar panel system o yung solar PV system. Kasi ang kagandahan niya, although malaki siyang investment, pero sigurado na within 3 to 5 years, bawi mo na yung gastos mo.
Baby ko, cute-cute naman ng baby na yan.
Depende.
Ay, ang cute-cute naman ng baby ko. <laughs> Kumusta ang baby? Ha? Kumusta ang baby ko? Cute-cute ng baby. <laughs>
Good day and good vibes mga ka-Onyx. Dito tayo ngayon sa Canubing Uno, Calapan City, Oriental Mindoro. At ngayong araw natin ipapakabit o sisimulan yung ating solar power, solar energy. Yung mga gagawa, mag-install, narito na. Nakarating na sila. Tignan natin mga ka-Onyx.
Opo. Yung isa dyan hindi pa ginagamit.
Kumusta ang turok ng baby?
Yung isa hindi pa bukas.
Hmm? Kuli? Kumusta ang turok ng baby?
Puro Biogesic yan.
Ha?
Yung isa pa ata.
Uy, ang kulit.
Parehas. Yung, hindi ko alam kung alin yung bukas na dyan eh.
Ang kulit.
Parehas. Bukas na po yun. Sige, yan na lang.
Ito na yung grupo ng mag-i-install ng ating solar energy. Pinangungunahan niya ni Engineer Roy Argeles. Ito yung mga gamit nila sa pag-welding para doon sa ilalagay na brace dito. So nagsimula na silang mag-welding, mag-ukit yung mga tubo at doon ilalagay sa mga tubo natin doon. Mga 4 hanggang 5 araw bago matapos ng tuluyan at bago natin magamit yung i-install na solar power dito sa third floor. Sabi ko nga, di ba, double purpose yung magiging solar panel natin dito. Bubong din siya at the same time, siya rin ay magiging solar power energy para sa ating electric source dito sa ating bahay sa Calapan City, Oriental Mindoro. Gaano nga ba kamura, no? At katipid ang matitipid natin pagka meron tayong solar power energy. Malalaman natin yan once na nagamit na natin yung ating solar power.
Kaya kahit ikaw lang dyan.
Ito yung mga materyales na gagamitin nila para sa paglalagay ng poste, pagkakabitan ng solar panel.
Ito hindi nagamit.
Halika na! Halika na! Halika na! Halika na, bebe! Tara na! Tara na! Tali!
Busy na siya.
Tali!
<laughs> Gusto niya.
Tali! Tara na!
Unang araw nating magpapa-install ng solar power dito sa bahay. Kaya tignan natin kung ano yung nagawa nila. Kanina umaga ay nagdala pa lang sila ng mga materyales dito. Pero ngayong hapon, tignan natin kung ano na yung mga nagawa nila. Andito na tayo sa third floor. Ito pa lang naman yung nagawa nila. Actually, wala pa silang naitatayo rito. Kung titignan natin, wala pang naikakabit dito. Pero meron na silang mga na-install na eto. Na-welding na nila yung mga portion-portion, no? So may mga sukat na putol na rin nila. Pati yung ibang gagamitin, gaya nito, putol na rin siya. Kaya ikakabit na lang yan. Baka pagbalik natin sa Friday, meron ng bubong yung area na to. Meron ng solar panel dito sa area at pwede nang gamitin yung ating solar power. Mura na at libre na yung ating kuryente dito sa bahay natin sa Canubing 1, Calapan City, Oriental Mindoro. Abangan natin yan mga ka-Onyx. So sa ngayon, ito pa lang yung itsura niya. Yan. Ito pala yung itsura niya. Wala pang solar panel. Nadala na pala nila ngayong araw yung kanilang solar panel dito sa bahay. At ito yon mga ka-Onyx. 6 na piraso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakit 8? Sabi 6 panels lang daw. Pero maaring ibinaba lang dito yung iba. At baka hindi yan ilalagay dito. Andito na rin yung iba nilang mga gamit. Ito, ta natin yon. At yung mga paraphernalia nila narito. And nagulat na lang ako mga ka-Onyx. Dahil meron na pala silang naikabit pala dito ngayong araw. Kaninang umaga sila nag-start. So natapos nila, ito na. Ang tawag yata nila rito inverter, no? Hindi ako ganun kasigurado. Dalawa pala, meron ding isa rito. Ito yung battery niya. Yung battery niya nasa 300 AH. So ang laki ng battery niya.
Pangalawang araw ngayon ng installation ng solar energy dito sa ating bahay. Tignan natin kung ano yung kanilang ginagawa ngayong araw. Nagwe-welding pala ngayon dito. Mag-isa lang si Kuya. Nagwe-welding pala ngayon dito at nakita natin yung mga tubo na gagamitin para sa installation dito kung saan ikakabit yung ating solar panel. Hinihintay natin si Engineer Roy, yung may-ari ng construction ng solar energy firm na to, pero baka mamaya-maya pa siya darating.
Ah. Ah. <laughs> Sarap ng dede ng baby. Hmm? Hmm? <laughs> Sarap ng dede ng baby ko. Sarap-sarap ng baby. Banana dede.
Araw ng Sabado ngayon, ini-expect natin na tapos na yung ating solar panel na pinagagawa dahil dapat 5 days lang ay tapos na nila yung solar panel. Kahapon, tignan natin kung ano yung kanilang nagawa dahil medyo maulan talaga ng mga nakalipas na araw. Hindi gaya sa Occidental Mindoro kung saan tayo nanggaling ay napakainit. Pero dito sa Oriental Mindoro ay sobrang maulan. Kaya tignan natin kung ano yung nagawa nila dito sa ating solar panel. Eto pala. Hindi pa pala nila naikakabit ano. Dahil pagdating namin kahapon, masyadong maulan. Siguro nung Wednesday, Thursday, maulan pa rin. Pero nai-welding pa rin nila itong papatungan ng solar panel dito sa loob ng may bubong na ito. Pero hindi nila maitayo pa dahil umuulan nga. Yan mga ka-Onyx, siguro maghihintay pa tayo ng mga ilang araw pa bago matuluyang matapos yung ating solar panel. Tignan natin kung nandito si Engineer Roy. Dumating na sila at magtatrabaho na ngayong araw. Morning! Kamusta?
Nag-uulan sir, hindi ma tuloy-tuloy.
Ah, hindi may welding. Ayan, kasama natin ngayon ang contractor, ang may-ari ng Solar power energy na gagawa ng solar panels natin sa taas, si Engineer Roy. Yan. Okay, papaliwanag niya sa atin kung ano ba yung mga aparatos na narito ngayon na nakikita natin sa bahay natin at para malaman naman natin kung papaano ba gumagana itong mga aparatos na ito. Engineer, pwede mo bang ipaliwanag sa amin kung ano-ano ba itong mga aparatos na ito para naman maintindihan namin kung papaano siya gumagana at nakakakuha ng energy mula sa araw? Ano-ano ba itong mga ito? Pwede mo bang ipaliwanag sa amin?
Basically, meron tayong three main components sa system natin. Meron tayong solar panel, yun yung nilalagay natin sa bubong natin.
Okay.
Siya yung nag-harvest ng energy coming from sa sunlight. So, from light energy, kino-convert niya into electrical energy. So, solar panel, and then inverter. Ito yung inverter natin. So, itong inverter na to, may dalawa siyang component sa loob. Bukod sa inverter, meron na rin siyang charge controller built-in. So, yung electrical energy na nagmula sa solar panel in form of DC electricity, papasok siya dun sa charge controller niya. And then, i-charge niya itong battery. So, ito yung third main component. So, meron tayong solar panel, inverter with charge controller, and then battery. And then, yung inverter niya, ang purpose niya is to convert the DC electricity into AC electricity. Kasi, alam naman natin na households na appliances natin is running with AC electricity, yung 220 volts AC electricity na tinatawag natin. So, yun yung purpose ng inverter, para i-convert yung DC electricity into AC electricity. So, itong battery naman natin na to, makikita nyo, malaki siya. Malaki yung capacity niya, 300 Ah siya. So, ang purpose nito is to store yung excess na harvest natin during the day. Kapag umaga at yung na-harvest natin na energy ay hindi natin nagagamit, so sobra siya. Dito yun mai-store para later on sa gabi, wala nang sunlight, wala na tayong ma-harvest na energy, dito na tayo kukuha. So, bali ganun siya gumagana.
Yung process niya.
O, ganun yung process.
Okay. So, itong aparatos na to ay kailangan ba siyang i-connect pa sa main switch ng aming bahay?
Opo. Opo.
So, paano siya pumapasok doon sa Ormeco? Paano yung proseso? Medyo nalilito ako eh.
Bali magandang tanong, sir, kasi itong inverter natin ay hybrid on-grid. Ibig sabihin, on-grid, nakakonect siya sa grid or dito sa atin sa Mindoro, Ormeco, yung district utility provider natin. So, ganito siya nag-work.
Yung kuryente na manggagaling sa Ormeco, papasok siya dito sa inverter natin. So, mapapansin natin dito, may nakalagay na grid, dito siya dadaan. And then, nakakonect naman ito sa mga loads natin. So, from grid and then loads, dito naman lalabas papunta sa main breaker natin.
Yun. Ganun pala yun.
So, yung mga appliances natin basically ay connected dito sa load side.
Okay. Yun pala yun.
Ngayon, anong purpose ng grid? Bakit siya nakakonect sa grid? So, meron siyang dalawang purpose. Una, pwede natin gawing backup yung ating grid. Kapag sa panahon na hindi enough yung na-harvest natin compared dun sa ating consumption. Pag mas mataas yung konsumo natin kaysa dun sa harvest niya, malamang kukulangin tayo ng energy. So, dun papasok yung grid. Siya yung backup natin. Kapag kulang, kukuha tayo sa grid. So, sa ganung proseso, mamiminimise natin yung consumption natin kasi magkukonsumo lang tayo or bibili lang tayo kay Ormeco kapag kinapos yung harvest natin. And then, isa pang function niya ay yung tinatawag na export function. But unfortunately, dito sa atin sa Mindoro, sa Ormeco, wala pang net metering or kung saan yung binibili ng district utility provider yung excess nating harvest. Pero kung sakaling dumating yung time na bibilhin na rin ng Ormeco yung excess na harvest natin, so ganito siya nag-work. So during daytime, napuno natin kaagad yung battery natin and then wala na tayo masyadong ginagamit na appliances. Yung excess harvest ng solar natin, pwede nating ibalik kay Ormeco. So yung sobra na yon, meron siyang tinatawag na renewable energy meter kung saan susukatin nun kung ilan yung ating naibenta and then yun ay babayaran ng Ormeco sa atin.
Yun. Ormeco. Yun. Yun pala yung isa sa maganda doon mga ka-Onyx. Ano? Sana dumating yung oras na bilhin na rin ng Ormeco ang lahat ng mga harvest na energy ng mga merong solar power sa kanilang mga bahay. So malaking katipiran sa kuryente, at the same time, bibilhin pa ng Ormeco yung iyong kuryente. So talagang malaking benepisyo kapag meron kang sariling solar panel. Ngayon naman, no, tapos ka na ba, Engineer Roy, sa iyong explanation dito? Pwede mo ba kaming ipasyal doon sa taas para naman ipaliwanag mo sa amin kung ano naman yung mga proseso ng mga solar panel sa taas para naman makita natin kung paano siya nakakapasok yung energy niya dito sa mga aparatos na ito.
Sige po. Pero bago tayo pumunta dun sa rooftop, bali nandito pa yung ating solar panels, hindi pa natin na-install. So ito yung tinatawag natin na solar cells. Ito nakikita natin na meron siyang square. Yan yung tinatawag na solar cells. And then itong buong ito ay tinatawag nating solar module or PV module. Ang ibig sabihin ng PV module is photovoltaic module. Then, punta tayo sa taas para makita natin kung saan natin ilalagay ang solar modules natin.
Okay, let's go. Go up.
Mataas eh.
Okay, ngayon naman ay itanong natin kay Engineer Roy kung paano nag-harvest ng energy ang solar panels at kung ano yung ginagawa nila dito sa taas ng ating kaharian. Okay? Engineer Roy, pwede mo bang ipaliwanag sa amin kung paano ba nag-harvest? O, sabihin muna natin ano ba yung inyong ginagawa ngayon dito sa third floor ng aming bahay?
Sir, bali ang ginagawa natin ngayon dito, pinapabricate natin yung patungan ng solar panels natin. So, usually hindi talaga namin ginagawa yung ganito. Bali, parang special lang itong project na to para kay Sir Mike. So, usually kasi po, sa ganito tayong bubong nagkakabit ng solar panels, ginagamitan natin siya ng roof mounting system kung saan nakadesign talaga siya para sa mga bubong na katulad nito. Pero dahil katulad ng sabi na banggit ko na special itong project ni Sir, nagpapabricate tayo ngayon dito ng patungan ng solar panels niya.
Paano nag-harvest ng energy mula sa sun yung ating solar panel?
Paano nag-harvest? So bali, yung solar panel natin or solar modules, nag-harvest siya sa pamagitan ng sunlight. So gusto ko i-emphasize na light yung pinanggagalingan ng energy natin. So from light energy into electrical energy. So common misconception yung init ng araw yung pinanggagalingan. So hindi po sa init siya nanggagaling, kundi sa liwanag. So kaya ang paglalagay ng solar panel, kailangan strategic din. Kailangan alam natin na at least mula 8 a.m. until 5 p.m., meron siyang liwanag ng araw. So ganun po.
Okay, so ibig sabihin, Engineer Roy, ay kahit walang sikat ng araw, ano, maliwanag lang pero maulap kung makikita po ninyo, nakakapag-harvest ba ang solar panels ng energy mula sa araw na wala namang init, ano, walang sikat pero maliwanag lang? Gaya ng panahon ngayon.
So tama po, nakakapag-harvest pa rin ang solar panel kahit na hindi ganun katingkad yung liwanag niya. So katulad ngayon, so based sa experience namin, approximately nasa 50% ng nominal capacity ng solar panel ang kaya niyang i-harvest sa ganitong <clears throat> katulad ng ganitong liwanag. So let's say meron kang 1,000 watts na solar panel or yung total solar panel na nailagay natin is nasa 1,000 Watts, for example lang.
Okay.
So sa ganitong kakulimlim, so nasa around 50% or 500 watts yung ma-harvest natin. So kapag matingkad talaga yung sikat ng araw, umaabot yan ng 70 hanggang 100% ng nominal capacity niya.
Wow. So, ganun pala yun.
Kaya lang, hindi sa lahat ng pagkakataon, ganun kalakas ang harvest. Kapag umuulan, nagre-range lang yan ng 5 to 10%, so mababa siya. Kaya kami sa mga installation namin, nire-recommend pa rin namin na nakakonect sila sa grid. Nang sa gayon, pag kulang ang harvest, may option pa rin. Hindi lang tayo magre-rely sa isang source of electricity.
Okay. So, ganun pala yun, no? Mga viewers natin, sana natutunan at meron tayong nakuha mga impormasyon na mahalaga para sa pagpapakabit ng mga solar panels. Yung ating solar ay hindi pa rin siya maikakabit ngayong araw ng Sabado dahil medyo kinulang tayo ng oras. So by Monday pa siya maikakabit yung ating solar panel. Sa ngayon, ngayong araw ng Sabado ay makikita ninyo itong tatlong kawayan na to na naka-triangle, ano? Yan ay magbubugsok tayo ng tubo dito. Kailangan nating magpabugsok ng tubo na D3 at yun yung magsisilbi nating source of water. So hindi na tayo ngayon ko-connect doon sa ating nawasa, sa ating tubig dito. Yung tubig natin dito ay galing din siya sa bukal. Libre siya, galing sa barangay, patubig ng barangay at iniinom yung tubig na yon. Pero medyo mahina siya, hindi siya ganun kalakasan at I'm sure darating ang araw na mawawala rin siya ng tubig o hihina din yung kanyang tubig. Kaya panigurado, magpapabugsok tayo dito ng D3 na tubo, gaya na nakikita nyo na yan, at yung tubo na yon ay ang gagamitin natin ng source of water natin. So, ang gamit din niya na energy is galing din sa solar panel. Kaya kahit gaano kadami yung paggamit natin ng kuryente sa tubo na yan, ay matipid rin siya kasi ang kanyang energy, ang kanyang kuryente ay manggagaling din dito sa solar panel. Ito na yung pagtatayo ng tubo natin na D3. So sila kuya yung magkakabit nito.
Yan.
Ganito rin yung ating pinabugsok doon sa ating organic farm sa Santa Rita. So dito magbubugsok sila pero D3 lang. Doon sa Santa Rita ay D4 yon.
Okay, bago tayo tuluyang iwanan ni Engineer Roy, tanungin muna natin si Engineer Roy kung ano ba yung kanyang masasabi doon sa mga interesado nating viewers na magpa-install ng solar panel pero nagdadalawang isip pa, no, dahil sa presyo at siguro hindi pa sigurado sila kung gaano ka-proven ang solar panel. Engineer Roy, pwede mo ba kaming bigyan ng mensahe, no? Ano yung gusto mong iwang mensahe sa amin, no, bago tayo magtapos sa ating pagpapagawa ng solar energy rito? Paano ba natin maiengganyo yung ating mga viewers na magpakabit ng solar panel?
Sa mga interesado na magpa-install ng solar energy system, ano, katulad nito, ang message ko sa inyo, this time is the best time para magpa-install ng solar panel system o yung solar PV system. Kasi ang kagandahan niya, although malaki siyang investment, pero sigurado na within 3 to 5 years, bawi mo na yung gastos mo. Depende sa type ng system. Ano? So, ang maganda doon, 3 to 5 years, sure ka na na mababawi mo yung system. Plus, kung sa amin kayo magpapa-install, sa company namin, yung R&D Solar Power Engineering Services, nagbibigay kami ng 5 years warranty. So, dun sa 5 years warranty na yon, sinisigurado namin na bago mawala yung warranty, bawi nyo na yung gastos ninyo. Ano po? So, dun sa mga nag-aalinlangan pa dyan, ang advice ko sa inyo, humanap kayo ng kilalang installer, yung proven na at may magandang track record. Pwede nyong ipagtanong sa mga previous projects nila kung kamusta yung kanilang after sales services. So, sa ganung paraan, magkakaroon kayo ng idea kung okay ba o maganda bang kunin sila as your contractor for your solar projects. Ano po?
Okay.
Narinig natin yan mga ka-Onyx, ano? So marami tayong natutunan. So ngayon naman, itanong natin kay Engineer Roy, ano ba yung pangalan ng iyong company, Engineer Roy, para naman malaman ng mga viewers natin kung sakaling gusto nilang magpakabit sa'yo din, no, ng solar panel. Ano ba yung pangalan ng iyong kumpanya at ano ba ang iyong contact number? Paano ka ba namin makukontak, no, sa mga interesadong viewers natin dyan?
Ah, okay. So, madali lang kaming kontakin. So, mag-iiwan na lang kami ng link na pwedeng ilagay ni Sir Mike sa kanyang sa YouTube channel. And then, pwede niyo kaming kontakin doon sa link na yon. So, bali ang pangalan ng company namin is R&D Solar Power Engineering Services. So, para sa inyong mga solar power projects, so pwede nyo kaming kontakin doon sa link na ibibigay namin sa vlog na ito.
Okay. Maraming salamat, Engineer Roy, ano? So yan mga ka-Onyx, ha, narinig natin yung mga sinabi ni Engineer Roy. I'm sure, no, marami kayo natutunan at sana naengganyo kayo, no, na magpakabit na rin ng solar panel. Investment na yan, no, mangutang na rin kayo, no, kagaya ko. Bawi na agad, no, in 3 to 5 years. Narinig nyo yon? So bawi agad siya and then kitang-kita na kayo within the next years na paggamit natin ng solar panel. Okay? Hanggang sa muli, mga ka-Onyx, sana ay may natutunan kayo. Nag-enjoy sa video ito. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyo.
Maraming ano.